Ayan, good afternoon mga idol. Good afternoon. Magandang hapon sa ating lahat. Uh, welcome po muli sa ating channel. Ito po muli ang inyong lingkod, si Boyet, ay muling bumabati ng isang magandang hapon. Bueno mga idol, ang paksa ng ating tatalakayin, sana ay samahan niyo ako sa maikling sandali nitong ating programa. Ito ay nauukol sa mga napapanahong issue tungkol dito sa ating uh, butihing Pangulo at sa kanyang mga katunggali. Alam nyo ba na ito si Cayetano eh nagpapanukala ng snap election at pinagre-resign niya pati ito si B B M. Yung mga ganyang klase kasi mga idol, sa totoo lang, gusto nilang mapagtakpan yung kanilang mga kalokohan. At sa pamamagitan nga naman siguro ng snap election, kung ito'y matutuloy, maaaring magbago ang sistema ng kanilang mga ginagawa. Kaya lang mga idol, sa totoo lang, eh, itong ating Pangulo eh sobrang napakabait. At halos hindi na lang niya iniintindi kung ano-ano mga batikos yung ipinupukol sa kanya. Eh sabi nga nung napanood nating isang kapwa natin vlogger, bakit ika nagkukumahog kayo na magkaroon ng snap election ay nalalapit naman na ang termino ng ating Pangulo dahil dalawang taon na lang ang kanyang aantayin. Bakit hindi nyo pa antayin? Ayun eh, tama naman yon. Kaya lang kasi dito sa mga <laughs> epektado ng mga pangyayari, eh gusto nilang mag-eleksyon agad. Snap election daw. Tapos meron pa tayong natunghayan sa ibang uh, social media na may nagbabanta sa ating Pangulo na siya ay papatayin. Kaya ngayon, pinaghahanap na kung sino man yung isang vlogger to eh. Nagbanta eh. Yung mga ganyang klase dapat yan eh, sinasakote agad. O tinitimbog na sana agad yan para wag nang pamarisan ng mga iba pa na kapwa niya na may ganyang layunin.
Alam niyo, sa totoo lang, kung ang ating Pangulo, katulad ni Duterte, na mabalasik, palagay ko lahat yan tiklop din eh. Oo, dahil nasubukan na natin nung panahon ni Duterte, meron bang bumatikos sa kanya? Meron bang kung ano-anong nagsasalita laban sa kanya? Di ba wala? Lahat tikom ang bibig. Pero dito sa ating Pangulo, palibasa mabait at tahimik, ayan, kung ano-ano mga ipinupukol at kung ano-ano mga ipinupula. Pero nabanggit ko na nga doon sa mga una kong video, wag naman nilang abusuhin ang ating Pangulo dahil kasi Pangulo yan eh. Kapag kagagawin niya yung kanyang puwersa bilang Pangulo, eh baka magsisi sila, magsisi kayo. Dahil sabihin naman nyo, abusado o malupit. Pero kasi, sa totoo lang, nakakaawa ang ating Pangulo. Hindi na sila nakakatulong, nakakaperwisyo pa. Yung nga sabi, hindi na nakakatulong, perwisyo pa. Diba? Ito mga senador kasi natin, sa totoo lang, eh, sayang lang ang naging boto ng mga tao na bumoto sa kanila. Bakit? Hindi naman nila natutupad o nagagampanan yung kanilang mga tungkulin sa larangan ng paglilingkod sa publiko. At kung ano-ano ang mga ginagawa nila na nagiging batik tuloy ng kanilang pangalan at pagkatao. Nabanggit ko na nga rin sa una kong mga video na kapag ikaw tumanggap ng anumang tungkulin, eh gampanan mo ito at wala kang itatangi o pangingimian na kung sino pa man. Lalo na't nasa panig ka ng katot- katotohanan at katuwiran. Kaso sa nangyari ngayon, ang ating Pangulo, nakita na niya lahat ng katiwalian. Yan ngayon ang kanyang tinatrabaho. At yung mga tinatamaan naman sa kanyang ginagawang trabaho, eh, ayan, bumabatikos. At ano, kasi naman kung nasa tama at nasa ka-, katotohanan lang sila, hindi naman mangyayari yan eh. Oo, biri mo, ngayon ang nangyari na lumilitaw na lahat <clears throat> ng uri ng katiwalian, lalo na sa corruption.
Dami ng sangkot. Kaya tuloy, halos lahat ng mga nasa Senado, sangkot. Kaya ang gusto ni Cayetano, magkaroon ng snap election para mabura ang lahat ng mga pangyayari. <laughs> At panibagong yugto na naman ng kanilang mga uh, gustong gawin. Ngayon kasi may mga lumalabas din sa social media na ang ating Pangulo daw di umano eh hahaba ang kanyang termino hanggang twenty thirty. Oo, may mga lumalabas sa social media na ganyan eh. Kaya siguro uh, kinakabahan na sila baka mangyari nga ito na humaba ang termino ng ating Pangulo. Dahil kasi nga sa totoo lang hindi naman kayang tapusin ng ating Pangulo yung kanyang mga sinimulan na pagbabago. Dahil nga, eh, eto nga oh, nalalapit ng kanyang pagwawakas ng kanyang panunungkulan. Kaya kinakabahan ng iba na baka yung mga lumalabas nga naman sa social media na hahaba ang kanyang termino ay mangyayari. Pero mas maganda yon kung talagang matutuloy yon dahil bakit? Eh para maiwasan na yung mga hindi dapat mangyari at mailagay na sa tama ang lahat. Ang layunin naman ng ating Pangulo eh, mapabuti ang ating bansa eh. Hindi naman kung ano eh. Kaya hindi tayo tuloy umunlad-unlad dahil nga sa ganyang mga sistema na kapag matino at mabuti ang Pangulo para ilagay sa tama ang ating sistema, andyan na, nagbabangon na na yung mga kontradiksyon, yung mga magagaling, yung mga ayaw doon sa gustong mangyari. Kaya nga yung kanyang ama eh, tinatag yung bagong lipunan eh, anong ginawa ng mga tao? Binalahura, binalahura. Ah, ngayon, bumalik tayo sa bulok na lipunan. Yan nga ngayon ang gustong gawin ng ating Pangulo na iahon tayo ulit sa pagkalugmok. At yun nga, yung bagong, kung itinatag ng kanyang ama, yung bagong lipunan, yung kanya naman, itinatatag niya ngayon yung bagong Pilipinas. Oo, kasi sa totoo lang, eh, wala eh. Napag-iiwanan na tayo ng mga karatig nating bansa. Di ba? Tama? Kaya lang nga, kasi nga, eh nga, nabanggit ko na nga, kapag mabuti at matino ang ating Pangulo, naglilitawan yung mga balahura. O, ayan na nga, oh, di ba? Pero pag malupit at babalasik ang Pangulo, wala makakibo. Tiklop lahat, pati mga bunganga, bahag lahat ang buntot.
Kaya nga, walang kahihinatnang maganda ang ating bansa kung puro ganyan ang mangyayari. Sa halip na makatulong sila sa ikauunlad ng ating bansa, ay nakakaperwisyo pa. Tulad ngayon, no? Anong magandang takbo? Wala, di ba? Pero ang ating Pangulo, tuloy-tuloy ang kanyang trabaho. At yan ang hindi napapansin ng ating mga kababayan. Nakapokus sila doon sa mga uh, maling paniniwala at doon sa mga maling paratang. Kung susubaybayan lang nila ang takbo ng ating ano, ginagawa ng ating Pangulo, eh, makikita nila yung pag-unlad. Pero ganun pa man, bagamat maraming bumabatikos sa kanya, marami pa rin naman ang gustong sumuporta. Kaya nga siguro may lumalabas sa social media na hahaba ang kanyang termino dahil doon sa kanyang mga supporter. Ah, di ba? Ang ating Pangulo, kahit ganun yan, talagang makatao yan, makabayan, makadiyos. O, di ba? Ayun sinundan niyang Pangulo, ano, ano, ano estilo? O, di ba? Eh, bakit siya ngayon nasa dahig? <laughs> Kaya nga yan eh, dapat kapag medyo maganda at maayos ang ating Pangulo, dapat sumabay na tayo, makiayon, tapos suportahan. Lalo yung mga proyekto na inilulunsad. Hindi yung pag may nakita magagandang nagiging improvement, babatikusin. At kung ano-anong ilalabas na mga kabulastugan na makakasira. At siyempre, ang mga taong bayan naman, pagka nakakita ng ganun, lalo yung mga ano, maniniwala agad. Ganyan ang nangyayari sa atin. Yan naman mga idol, eh, yung nagbabanta sa ating Pangulo na vlogger, sana naman madakip na ito at maparusahan. Kasi bawal yun, babantaan mo ang Pangulo. Oo. Lalo ba, vlogger ka lang. Huwag na huwag kang magbabanta sa kanino mang nanunungkulan sa ating pamahalaan, lalo't matataas na opisyales. Pinapayagan tayong magbitaw ng mga pananalita dahil kinakatigan ng ating saligang batas yung malayang pamamahayag. Pero yung magbabanta ka, foul yun. Wala sa saligang batas yun. <laughs> At yung mga masasakit na salita na makakasira sa pagkatao ng ating namamahala, eh, may katapat na mga parusa yan.
Kaya yun doon sa nagbanta na yon, magunos dili ka dahil kapag ikaw nahuli at akala mo ba makakaligtas ka sa N B I? Hindi ka makakaligtas dyan. Dahil yung identity mo, matitrace yan. Kaya dapat pag-aralan maigi yung mga sinasabi, hindi yung makapag-broadcast ka lang, makapag-vlog ka lang, hindi mo alam na may masamang impresyon na pala yung mga sinasabi mo. Hindi mo masamang, hindi masamang batikusin mo ang isang nanunungkulan base sa kanyang trabaho, base, base sa kanyang tungkulin. Pero yung hahaluan mo ng iba, may pagbabanta o kung ano pa man, hindi maganda yon. Oo, foul yun, below the belt. Kaya yan, ha, tayo naman bilang mga vlogger, kinakatigan ng saligang batas yung ating mga pagsasalita sa malayang pamamahayag, eh yung makakabigay ng magandang impormasyon. Kasi ang layunin natin bilang mga vlogger, eh makapagbigay tayo ng magandang impormasyon sa ating mga viewer, sa ating mga follower. Hindi yung magbibigay ka ng makakasira o makakapagpagalit sa tao. Kasi sa halip na makatulong ka, eh makakaperwisyo ka, di ba? Kaya yan, eh, napagkukwentuhan lang naman natin mga idol dahil nga doon sa mga napapanood natin na lumalabas sa social media. Ah, pansamantala naka-break ang inyong lingkod dahil naka-duty tayo ngayon. Kaya nagkaroon ng pagkakataon na talakayin natin yung mga maikling sandali tungkol sa ganyan mga issue. O bueno ha, medyo nalalapit na ang tamang oras para tayo bumalik sa ating panunungkulan dahil naka-break lang tayo pansamantala. Ah, ito pong muli ang inyong lingkod, si Boyet, ay muling bumabati ng isang magandang hapon. Saan man kayong panig ng ating bansa naroon, Mapaluzon, Visayas, Mindanao, nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan hanggang sa mga oras na ito. O bueno ha mga idol, hanggang sa muli, paalam!